Nag-apply akong kasambahay sa Saudi pero trauma ang inabot ko. Hi Ate Mila. Ako si Clara, twenty-six years old. Online seller taga Iloilo. Retired police ang tatay ko at meron kaming computer shop at water refilling station. Bunso ako kaya spoiled akong anak at nag-iisa din na babae. May dalawa akong kuya, may mga asawa at may mga magagandang trabaho. Ako ay drop out sa college kaya wala akong natapos. Simula nang tumigil ako sa pag-aaral ay kahit paano tumutulong ako sa parents ko sa negosyo namin. Dahil ako lang ang nasa bahay, ang dalawang kuya ko bumukod na. Hanggang sa maisipan kong magtinda ng kung ano-ano online, lumipas ang dalawang taon na pagtitinda ko naging okay ang takbo ng negosyo ko. Pero nahihirapan ako sa transportation ng paghahatid ng mga order. Kaya naisipan ko magtrabaho sa Saudi ng dalawang taon para makabili ng sariling sasakyan. At dahil mabilis ang proseso ng Saudi ay dalawang buwan at kalahati lang ang pag-apply ko, nakaalis ako agad papuntang Saudi. Akala ko noon madali lang ang maging katulong sa Saudi. Dahil may mga kakilala akong nakakapagpatayo ng bahay, nakakaponder ng kung ano at marami pang iba. Ang hirap mawalay sa pamilya lalo pat first time ko. Pero sa isip ko kailangan ko ng sasakyan. Ang nakalagay sa kontrata ko dalawa lang ang anak ng amo ko. Pero pagdating ko sa bahay nila may pitong anak. Apat na palapag ang bahay nila. May sampung kwarto, bawat kwarto ay may sariling C R, dalawa ang guest room, every week nililinis ang ang guest room. Pero ang walong kwarto at walong C R ay araw-araw. May tatlong sala, ang dalawa ay para sa bisita. Ang bisita ay every week lang kaya weekly din nililinis ang dalawang sala. Ang isang sala ay ginagamit nila araw-araw kaya araw-araw din nililinis. Si Madam ang nagluluto, tinutulungan ko lang. Pero talagang nakakapagod sa kusina sa dami ng niluluto. Tambak din ang platong hinuhugasan. Tambak ang plantsahin gabi-gabi. May pahinga ako three hours sa hapon. Tapos sa gabi eleven p m ako umaakyat sa kwarto ko. Natutulog ako ng one A M, gumigising ako ng six A M dahil gumagawa ako ng breakfast ng mga bata na pumapasok sa school. Hanggang sa nagtagal ako ng tatlong buwan. Namaga ang mga kamay ko dahil sa tubig. Ibinili naman ako ng amo ko ng cream para sa kamay ko pero dahil sa dami ng platong hinuhugasan ay hindi gumaling. Humingi ako ng tulong sa agency ko. Gusto ko umalis sa amo ko at maghanap ng bagong amo. Pero ang sabi nila sa akin nandito daw ako para magtrabaho, hanggat di nila ako sinasaktan may pagkain naman ako, may tulog at may sweldo, tiisin ko na lang daw. Umiyak ako ng umiyak. Dun ko lang naisip na ganito pala kahirap ang buhay sa abroad. Bakit ako nagtitiis dito, wala naman akong pinapaaral na anak, wala rin ako sinusuportahan na magulang. Kaya nagpaalam ako sa amo ko na uuwi ako at ako ang bibili ng plane ticket ko pauwi ng Pilipinas. Ayaw nila ako payagan, kailangan ko daw sila bayaran bago ako makauwi sa nag-asto nila sa akin. Saan naman ako kukuha ng pera? Nagkulong ako sa kwarto ng dalawang araw at hindi ako nagtrabaho. Kaya ibinili ako ni Baba ng ticket pauwi ng Pilipinas.